Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao, kaya mula sa sinaunang kagubatan sa ilalim ng yelo hanggang sa misteryosong pyramid na tila itinayo ng nilalang mula sa ibang mundo, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na tuklas sa nagyeyelong kontinente ng Antarctica. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Sinaunang gubat sa yelo. Noong panahon ng mga dinosaur, hindi pala palaging yelo at lamig ang bumabalot sa Antarctica. Ayon sa mga siyentipiko, isang nakakagulat na tuklas ang nagpatunay na sa ilalim ng yelo, malapit sa Pine Island Glacier, ay may natagpuang mga ugat, pollen at iba pang ebidensya ng dating kagubatan. Ang lugar ay dating rainforest na may temperatura na umaabot sa sixty-four point four degrees Fahrenheit tuwing tag-init. Hindi lang basta mga halaman ang lumago ron, kundi isang buhay na ecosystem na bumalot sa rehiyon bago pa ito naging isang disyertong nagyelo. Ang tanong ngayon, paano nagkaroon ng gubat sa pinakaginaw na bahagi ng mundo? Ang tuklas na ito ay hindi lang nagbabago ng pananaw natin sa kasaysayan ng Antarctica, kundi nagbubukas din ng posibilidad na noon pa man, may mga nilalang na namuhay sa lugar na yon. Ang ideya na ang lupaing binabalot ngayon ng yelo ay minsang naging berde't buhay ay tunay na nakakakilabot at sabay na nakakabilib. Number nine. Ice Wall Adventure. Isang makasaysayang operasyon noong nineteen fifty-eight ang tumagos sa mismong puso ng yelo sa ilalim ng North Pole. Tinawag itong Operation Sunshine, kung saan isang submarino na may sakay na one hundred sixteen crew ang tahimik na lumusong sa ilalim ng Arctic ice. Sa loob ng tatlong daang talampakan na bakal, sinugod ng mga sundalo at siyentipiko ang malupit na lamig at dilim para lamang masilip kung anong sikreto ang nasa ilalim ng yelo. At sila ang kauna-unahang tao na nakarating sa ganoong lalim. Hindi lang ito simpleng misyon. Ang tagumpay ng Operation Sunshine ang nagbukas ng pintuan sa siyensya para pag-aralan ang marine life at iba pang misteryong nakatago sa yelong hindi naaabot ng araw. Sa likod ng katahimikan ng Antarctica, may mga kuwento ng katapangan, teknolohiya at mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubusang nasasagot. Number eight. Mga butas ng yelo.
Sa gitna ng malalawak na glacier ng Antarctica, natagpuan ang mga tinatawag na cryoconite holes, mga butas sa yelo na may misteryosong pinagmulan. Nabubuo ito kapag ang maitim na debris o cryoconite ay naipon sa ibabaw ng yelo at inaabsorb ang init ng araw. Sa paglipas ng panahon, ito'y lumulubog at nag-iiwan ng itim na patong sa ilalim ng butas na tuloy-tuloy na nagtutunaw sa yelo. Ang resulta? Isang bilog na hukay sa yelo. Minsan ilang pulgada lang, minsan mas malalim pa sa isang tao. Ngunit hindi lang ito basta butas. Sa loob nito, may nabubuong kakaibang microhabitat kung saan nabubuhay ang maliliit na organismo, algae at invertebrates, mga nilalang na sanay sa dilim at lamig. Sa tuwing darating ang taglamig, natatakpan ng yelo ang mga butas na ito, pero pagdating ng tag-init, muling nabubuhay ang mga kolonya. Isang patunay na kahit sa pinakadelikadong kondisyon ng mundo, may buhay na marunong mag-adapt at lumaban. Number seven. Higanteng itlog ng nakaraan. Noong two thousand eleven, may natagpuan ang mga siyentipiko sa Antarctica na sa unang tingin ay mistulang lumang soccer ball. Ngunit matapos ang masusing pagsusuri, nalaman nilang ito pala ay isang fossilized soft-shelled egg na may edad na halos sixty-six million years. Sukat nito ay higit labing isang pulgada ang haba at pitong pulgada ang lapad, dahilan upang kilalanin ito bilang pinakamalaking soft egg na natuklasan sa buong mundo. Pinaniniwalaang ito'y mula sa isang dambuhalang butiking reptilya o maaaring ahas na sabay namuhay sa panahon ng mga dinosaur. Ang tuklas na ito ay hindi lang basta labi ng isang sinaunang nilalang, ito'y ebidensya ng mas malawak at mas misteryosong kasaysayan ng buhay sa lupa. Sa bawat yelong natutunaw sa Antarctica, unti-unting lumilitaw ang mga lihim ng isang mundong hindi natin akalaing umiral. Number six. Pagsagip sa Polar Fox. Isang napakaantig na tagpo ang nasaksihan sa gitna ng nagyeyelong karagatan ng Antarctica. Isang polar fox ang nastranded sa ibabaw ng lumulutang na tipak ng yelo, ilang metro lang mula sa tubig. Malamig ang simoy ng hangin at tila nawawalan na ito ng pag-asa hanggang sa dumaan ang isang grupo ng crab fishermen. Hindi sila nagdalawang isip. Maingat nilang nilapitan ang yelo at sinagip ang nanginginig na hayop. Ang kwentong ito ay paalala na kahit sa pinakamalalamig at pinakamalalayong sulok ng mundo, may puwang pa rin ang kabutihan ng puso. Hindi naging madali ang paghuli sa fox, ngunit alam ng mga mangingisda na sila lang ang pag-asa nito. Sa simpleng gawaing iyon, nabura ang linya sa pagitan ng tao at kalikasan, at lumitaw ang totoong diwa ng malasakit at pag-asa.
Number five. Ang nawalang base ni Scott. Sa hilagang pangpang ng Cape Evans sa Ross Island, nananatiling nakatayo ang Scott's Hut, isang tahimik ngunit makapangyarihang alaala ng isa sa pinakamadugong ekspedisyon sa kasaysayan ng Antarctica. Itinayo ito ng British Antarctic Expedition mula twenty ten hanggang twenty thirteen at naging base ng dalawampu't limang explorer, kabilang si Captain Robert Falcon Scott. Sa kasamaang palad, hindi na nila naabot ang kanilang layunin. Sa pagbalik mula sa South Pole, namatay sila sa lamig, labindalawang milya na lang mula sa kanilang susunod na supply depot. Nang matagpuan ang kanilang mga bangkay, dala pa nila ang mga fossils mula sa Glossopteris tree, isang patunay na minsan nang naging luntiang kagubatan ang Antarctica. Ang hut na ito ay hindi lamang istruktura, ito'y testamento ng katatagan ng tao, ng paghahangad na maunawaan ang mundo, at ng sakripisyong hindi kailanman nalimutan ng kasaysayan. Number four. Perpektong Iceberg. Noong two thousand eighteen, may nadiskubring iceberg na naging tampok sa pandaigdigang balita dahil sa nakakagulat nitong hugis. Isang halos perpektong rektanggulo na may matutulis na ninety degree angles. Natagpuan ito na palutang-lutang malapit sa Larsen C Ice Shelf sa silangang bahagi ng Antarctica at agad nitong nabighani ang mga mananaliksik. Para bang hinubog ito ng makina, hindi ng kalikasan. Ang sobrang kasakdalan ng hugis nito ay nagbukas ng mga spekulasyon. Natural nga ba ito o may ibang puwersang gumalaw sa likod nito? May ilan pang nagbiro na baka ito'y palatandaan ng alien structure sa ilalim ng yelo. Totoo man o hindi, ang ganitong klase ng formation ay nagpapaalala sa atin na ang Antarctica ay hindi lang basta yelo, kundi isang lugar na puno ng mga bagay na lampas sa ating inaasahan. Number three. Ilog sa ilalim ng yelo. Habang akala ng marami, solidong yelo ang bumabalot sa Antarctica, may nadiskubre kamakailan ang mga siyentipiko na lubos na ikinagulat ng lahat, isang ilog na dumadaloy sa ilalim mismo ng Antarctic Ice Sheet. Umaabot ito ng two hundred eighty-six miles ang haba at kumokolekta ng tunaw na tubig mula sa lugar na kasinlaki ng France at Germany na pinagsama. Hindi ito basta agos, ito ay isang sistemang gumagalaw sa ilalim ng yelo. Gamit ang aerial radar at hydrological models, unti-unting lumitaw ang buong lawak ng ilog. Nakakaapekto ito sa pagdaloy ng yelo sa ibabaw at posibleng maging dahilan ng mas mabilis na pagkatunaw ng ice sheet. Sa bawat bagong tuklas, lumilinaw na ang Antarctica ay hindi tahimik na lupain, kundi isang buhay na sistema na maaaring makaapekto sa buong mundo. Number two. Limang paa sa dilim.
Noong February fourteen, twenty twenty-one, isang anonymous user sa four chan na nagngangalang Son of Anantum ang nagbahagi ng nakakakilabot na kwento. Ayon sa kanya, ang kanyang ama na dating empleyado ng Google Earth ay nakakita ng kakaibang nilalang sa Antarctica. Mga spider-like creatures na may limang paa at lumalabas lamang tuwing gabi. Sa sobrang laki ng mga nilalang na ito, naiwan daw ang kanilang mga bakas ng paa na may pagitan na thirty hanggang forty hakbang ng tao. Ang mas nakakagimbal pa, may mga larawang Polaroid ang ama niya na nakuha mula sa field. Ngunit ito'y kinumpiska ng mga matataas na opisyal. Sa isa pang pagkakataon, nakasagupa nila ang isang nilalang na kahawig ng halimaw sa pelikulang Cloverfield. Tumakbo silang takot na takot. Sa mga kwento ng kanyang ama, isang lalaking dumanas ng malalalim na sugat ang paulit-ulit umuungol. Sinasabing, "I'm frozen," na para bang hindi lang pisikal kundi pati kaluluwa niya ay naipit sa yelo. Number one. Pyramid sa kabilang mundo. Hindi lang sa Egypt may pyramid. Ayon sa mga satellite images nakuha malapit sa Shackleton Mountain Range, may natuklasang hugis pyramid na istruktura sa Antarctica. Kamukha nito ang apat na gilid ng Great Pyramid of Giza. Kaya agad itong naging sentro ng mga teorya. Sinasabi ng ilan na gawa ito ng advanced ancient civilization, habang ang iba'y sinisigaw na ito raw ay ebidensya ng alien presence sa mundo. Kung mapapatunayan na gawa nga ng tao ang pyramid na ito, mababago ang kasaysayan ng mundo. Maari itong maging pinakamatandang pyramid na naitala, mas luma pa kaysa sa mga kilalang estruktura sa buong mundo. Ngunit hanggang walang konkretong ebidensya, mananatili itong palaisipan na natutulog sa ilalim ng yelo. Tahimik, ngunit tila may itinatagong sikreto mula sa panahon na halos wala pang naitatala sa kasaysayan.